Welcome para sa Department of Justice ang pagtanggap ng Korte Suprema sa muling pagkatawan ng Office of the Solicitor General bilang kinatawan ng respondents sa kasong inihain nina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senator Bato Dela Rosa. Ayon kay DOJ spokesperson Attorney Polo Martinez, kumpiyansa sila sa kakayanan ng OSG na gampanan ang legal na tungkulin dahil dito makakapag-focus na raw ang DOJ sa kanilang mandato sa administrasyon ng criminal justice system sa bansa. Sa isang pahayag naman, sinabi ni Attorney Israelito Torreon, isa sa counsel ng dating Pangulo, na naghain na sila kahapon ng sagot sa komento ng OSG. Sinagutan niya rito ang mga argumento kabilang na ang posisyon ng OSG sa very urgent manifestation at hiling na temporary restraining order sa posibleng pagsisilbi ng arrest warrant kay Dela Rosa ng International Criminal Court. Ngayong naghain na sila ng tugon, umaasa si Torreon na nasa kataas-taasang hukuman na ang lahat ng mga kinakailangan para sa patas na resolusyon sa mga issue. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Jairus Peñaflorida, Tatak RMN.